What is up, guys? Ngayon maglalaro nga pala tayo ng Eyes. Kung napadanan man kayo sa channel natin ito, huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe.
Like, Subscribe.
At pindutin ang notification bell para maging updated ka sa mga
Sa mga bagong videos natin.
Gusto ko to sana kung aso lang.
Ayun na lang. Yun lang muna first.
Ayun na, ayun na.
Yay! Bawal sumigaw, Chare.
Ayun, ayoko na, ayoko na, ayoko na. Mamamatay na ako.
Agad. Ano?
Skip intro na. Wala akong pakialam. Let's go. Anim yung hanapin natin.
6 bag.
Sige, okay lang yan. Wala akong pakialam. Hindi tayo matatakot, guys. Matapang na tayong lalaki, guys.
Yap, yap, yap.
Pag ikaw sumigaw, <laughs> sasampalin talaga kita.
Ayun na.
Ayun.
Ano dyan? Silain mo kaya? Ayun. Ayun.
Ayun na, ayun na, malapit na.
Guys, wala dyan.
Malapit na siya. Nandyan na yan, nandyan na yan, nandyan na yan. Saan ba pwede magtago? Saan pwede magtago? Alam ko pwede magtago dito eh.
Saan ko magtatago? Guys, saan magtatago?
Sige, lalabas na tayo. Matapang na tayo. Ang ina mo.
Guys, pag nandyan, masasaktan na ako.
Mamaya natin kukunin yan. Mamaya natin kukunin yung bato, guys. Putang ina.
Yan, yan, yan.
Ayun, ayun.
Saan
Natatakot ako.
ko magtatago?
Hindi tayo matatakot dyan.
Ay, dyan kayo magtago.
Ano lang yun,
Diyan ka na magtago.
ayun.
Saan ako magtatago?
Ayoko naman mag... Paano tayo magtatago dito?
Sabi ko, ang iyo, kulit mo, masusuntok kita eh. Ang ingay mo talaga.
Ano ano yun? Globe.
Ang pinipindot mo. Guys, anim pa, tatlo pa lang inaano ko.
Ayoko na.
Kulit, guys. Ano?
Natatakot ka eh. Ramdam ko eh. Kasi natakot.
Ano mo?
Ayun, pindutin natin ito natin.
Baka sa cabinet.
Ito na. Ito na, ito na. Ito natin. Ayun na, nandito na. Dito na. Paano tayo magtatago? Bawal ba magtago? Bawal magtago. Okay.
Supal mo yan, supal mo yan.
Dito tingnan. Saan na ba? Ah, umakyat siya. Umakyat pa siya. Ayun, bumaba siya. Ayan. Ayan, dito. Bumaba siya, guys. Bumaba siya dito, banda. Bumaba siya dito. Puta. <laughs> Ba't ka tumatalikod? <laughs> Natatakot ka?
<laughs> Takot ako.
Ayun, dyan yan eh. Tapos yun, umakyat yan dyan to. Sisigaw talaga. Ayan, tapos na ako. Nasaan na yung exit? Yung exit na. Kailangan natin tumakbo. Paano tayo exit? Takbo tayo, guys. Yes, tapos na tayo, guys.
Ang bilis naman. Exit mo, ikat mo na lang eh.
Ito naman tayo sa ano. Easy.
Easy, guys. Takot na ako.
12. Natatakot ako dyan. 12 yung hahanapin ko. Grabe yun.
Doon sa kabila.
Dito yun eh. Dito. Nilipat na nga pala tayo. Dito, ayan. Dalawa ito eh. Dito tayo ng isa. Hindi natakot ako ito, guys. Hindi ako takot. Hindi ako duwag. Hindi ako duwag. Hindi ako duwag. Hindi ako duwag. Hindi ako duwag, guys. Guys, hindi ako duwag, guys, ha. Guys, hindi ako duwag, guys.
Nasaan na siya? Tingnan mo.
Hindi ko alam. Basta nandyan lang yan. Hindi tayo duwag, guys. Bawal tayo maduwag. Bading tayo pag naduwag tayo, guys. So, dito tayo. Dito natin ito, guys.
Ito sa kabila.
Kailangan natin. Kailangan natin pindutin yung ano.
Nasaan na kasi siya?
Kailangan natin pindutin yung mata. Ano, puta. Sorry, sorry, sorry. Umakyat na, umakyat. Andito lang, andito lang, andito lang, andito lang. Wala tayong pakialam. Hindi tayo matatakot.
Wala na siya, guys. Kung ako sa'yo, forever na lang ako nasa loob.
Hindi
Kasi mamamatay ako.
natin matatapos yung laro pag ganun lang ginagawa natin.
Oo, di ba dalawa yun?
Ano guys, meron tayong 7.
Nasaan na?
Pababa tayo, guys. Di ko nga alam.
Nasaan?
Nasa taas ba siya? Nasa baba? Ah, nasa taas pala. Pababa tayo dito. Tignan mo, matatakot ka. Matatakot ka.
Ayoko.
May pantakbo tayo dito.
Di na tayo madaling manganap dito. Meron ko dito. Mamaya magdadala tayo ng hapunan.
Hapunan challenge. Nasaan na siya?
Ba't ka natatakot? Lalo mo ko tinatakot eh.
Pumunta ka na siya doon.
May daga, may daga.
Tangina ko. Ate ko.
May daga.
Tangina.
Baka mamaya nandito yun. Hindi naman siguro, ayun na yun. Kapit na tayo matapos. Ayun na yun.
Ayun, nakita ko.
Tapos na tayo. Tapos na tayo. Tapos na tayo. Tapos na tayo. Tapos.
Ito.
Labas na tayo dito. Ayun, ay, may nakikita ko dun. Putik na yan. Bilisan mo dito. Tayo. Tingnan natin kung nasan siya. Ako po. Kabababa, kabababa. Kabababa. Putik na yan. Tangina. Paano ko aakyat? Puta ko. Ay! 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 Umakyat siya. Umakyat na siya. Tangina. Ba't ka nangungurot? Guys, tatapos natin. Takbo, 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 takbo. Takbo. Yun, tapos. Huwag ka mangurot. <laughs> Guys, natapos natin, guys. Easy. Paano na tayo? Pagawa na newbie, easy, normal naman, guys. Tapusin lang natin. Dali lang naman to eh. Speedrun muna tayo. Speed walk. Speed. Ayan. Diba? Uy, tatlo. Tatlo kagad nakuha. O kasi mangurot. <laughs> Guys, lalo ko natatakot. Kinukurot ako eh. Huwag ka mangurot. Sama mangurot. Sana. Dito yun.
Kunin mo kasi yung ano, mata. Sabihin mo kaya.
Ending. Oo, kukunin ko lahat ng mata.
Dami, damit. Oh, pala. Para makita ko.
Asan ang mga mata? Ay, mata, bilis. Bilisan mo. Ayan, bilisan natin na agad.
Hanapan mo ulit.
Wala na siguro. Ayan na yun dito. Dito, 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 umakyat, umakyat. Umakyat. Ayan. Bukas natin yung pintuan dyan, nandyan. Nandyan siya, nandyan. May pintuan. Huwag ka mangurot! Huwag ka mangurot! Natatakot ako sa'yo. Pag nawala yung kalog, maglabas tayo pag nawala yung kalog.
Ito na kasi yung
Oh. Wala. Damihan mo kasi yung eye. Damihan mo, punuin mo, huwag ka muna tumingin.
Basta pag sinabing takbo, takbo na ako. Kaya kailangan natin save yung ano. Oh! Sarap! Sarap sa tenga nun. Yung guys, di na ako. Oh, fuck. Andito, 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 andito. Ang shit kasi, pabalik-balik. Guys, nakakatakbo tayo. Nakakatakbo tayo. Nakakababa tayo guys. Oh no, wag kang bababa dito please. Papatayin kita talaga pag ako may baril.
Huwag mo kasi sayangin pag may tumalog na lang ay matatakot ka na lang.
Ang daga. Dito tayo matatakbo.
Kunin mo ano ay.
Oh fuck. Ayan, ayan, ayan.
Kunin mo kasi yung makikita mong ay.
Kinukuha ko naman eh.
Sinayang mo kasi yung isa tanga-tanga kayo.
<laughs> Eh, mamaya nandun siya eh, nandun siya eh.
Dapat kasi, pag, ayan, nakita ko yung kulay red ang bobo mo.
Alam ko, oo. Nope.
Para kasi buhay mo, kulit ka.
Putik ka, andyan yan, andyan yan. Ano, kukunin natin yung mga items natin.
Puta.
Kamangurot! Di ko to tatapusin eh. Nangungurot ka eh. Mga klase ko pa na. Ay, wala, wala, wala. Putik ka dito. Dito, dito. Tatakbo tayo pa ba? Putik ka, tatakbo na. Putang ina. Hoy! Hoy! Nasaan na, nasaan na? Ito na. Ano, nasaan ka ba kasi putik ina mo? Gago ka, nakikita ka na. Gumagalaw ka na. Kupal, putang ina mo. <laughs> Sige, okay lang guys. Bye-bye. Goodbye. Thank you. Thank you sa panonood. Bye-bye. Thank you. Huwag niyo kalimutan mag-like, share, and subscribe at pindutin ang notification bell. Mamaya maglalaro tayo ng Hapuna.
Apo na!
Wow! Bye-bye guys. Subscribe ah! Subscribe!